Sali, ang malugod na handog ko. Sa lahat ng estudyante, nagkalat sa buong mundo. Mayroong isang mensahe na natanggap na dito nyo. Ako nga ang naghahanap ng sagot sa tanong na to. Dapat ba o hindi dapat pagsabayin ang dalawa? Ang mag-aral at manligaw, dapat o di dapat ba? Sa nais makisali at tanghalan ni bukas na, ipahayag ang katwiran ng marinig ng balana.
Ako'y isang mag-aaral na nasa hustong gulang na, may isip na tumutuklas at may pusong sumisinta.
Ah.
Pag-aaral, panliligaw, pagsabay man ay di problema, kaya dapat ang siyang panig na aking ibandera.
Bilang ina ng tahanan, kung ako ang tatanungin, pag-aaral muna ang nararapat atupagin. Saka ng panliligaw, di dapat pagsabayin ang panig na iginiit, sakali ang panauhin. Tuloy, kayo magsituloy upang ating umpisahan ang tagisan ng talino sa larangan ng katwiran. Ang panig na dapat una-una natin pakikinggan. Salubungin natin lahat, masigabong palakpakan.
Nang ang tao sa daigdig ay nilikha ng Maykapal, magkasamang ilang kapal ng damdamin at isipan, kung di dapat pagsabayin, pag-aaral, panliligaw, sana'y isip na lang muna ang sa tao'y ibinigay. Kaya kung ang estudyante ay pumorma at manligaw, walang dapat ipagtaka, pagkat ito ay normal lang. Ang binatang umiibig, ang dalagang minamahal, ganado at inspirado sa kanilang pag-aaral.
Napakinggan natin lahat ang katwirang pumapanig na dapat daw pagsabayin pag-aaral at pag-ibig. Sunod natin tatawagin upang dito yung mabuting pag-ibig. Di dapat salubungin ang palakpak. Sinasabing mas madali sa tao maging henyo matapos na magkamali at magbunga ng di gusto sa pangalan ng magulang na noon ay sinuway ko, mapait na kapalaran at inaning pagkabigo. Kabataang mag-aaral, isipin ang kasabihan, hindi pwedeng magkasabay sa pahipaglingkuran. Ang dalawang Panginoon, ang puso at ang isipan, mas mabuti pag-aaral na una ang katutukan. Natapos ang unang round, itong ating balagtasan. Nakapwa nakatindi ang dalawang naglalaban. Hahayaan ko na silang magpakunot magkagatan. Kababayan, isang pangamasigabong palakpak.
Mag-aral at mag-asawa, mabigat niyang pagsabayin, ngunit tila lumilihis yata kami sa usapin. Kaya upang di malito, akin munang lilinawin, panliligaw at di kasal ang paksa ng away namin. Mag-aral at manligaw, sa pagsabay na nagtagpo, maski harangan ng sabak, ay tiyak na mabibigo, higpitan man ng magulang at bantaan ng pabinto, tatakas at magpasanan, magkikita ng patago.
Salamat din sa katalo, niliwanag itong paksa. Panliligaw at ikasal, usapin mula-mula.
Ang hirap, ang hirap sa gumagawa.
Ang puri nagabura, propesyon kaya bahaba.
Ang hirap sa gumagawa.
Sa timbahan din ng tulod, inunahan mo ng kusa.
Ang hirap.
Ang magulang na kawawa at tuktok sa hanap buhay, nangungutang ng Station, pambaon araw-araw.
Ang hirap. Ang hirap, ang hirap sa gumagawa.
Umaasa ang anak nila'y gagraduate balang araw. Ayun pala'y winawaldas ang oras sa panliligaw.
Ang hirap sa gumagawa ng mali at nagsisisi, ginagawang pamantayan ang nangyari sa sarili, gayong noong kabataan, siya mismo ay rebelde at di niya alintana ang magulang na nagsabi.
Sa halip.
Sa halip sa kabataan, pag-aaral ay pigilin. Sa pag-igaw na lalo lang, sasadlak sa pagigigil, bakit di na lang sila pabayaang panatilihin ang kaway ng karunungan at ang tibok ng damdamin?
Ang sariling karanasan ay akin at akin lamang at di layong ipanggiit na sukatan ng sino man. Binabanggit ko lang rito pag-asang kapulutan ng aral at halimbawa sa musmus pa ang kabataan. Masdan mo ang paligid, salamat ang kahirapan, karaniwang ugat ito'y kawalan na nga ng buhay. Ang totoo ay marami, trabaho naghihintay, ngunit ito'y nakalaan sa may college diploma lang.
Panliligaw samantala, mag-aral ay maganda, kapwa namin ang itimbang, ugali ng isa't isa. Kung kami ay makagraduate, magtrabaho, mag-asawa, sa pagharap sa dambana, walang puwang ang pangamba. Ang manligaw,
Ang samantala. Saman.
ang manligaw samantala, mag-aral ay tama lang, pagkat minsan nga kami dadaan sa kabataan, aanhin ng kayamanan sa oras ng katandaan, kung kulubot na ang mukha at walang gustong magpaligaw.
Ang mag-aral at manligaw, kung parehong pagsasabayin, mahati ang tensyon dahil kapwa papansin.
Mas mabuti na.
Kung mabigo sa pag-ibig, baka ikaw ay maglasing, mauwi sa wala ang iyong pangarap at ibigin.
Mas mabuti na umibig at mabigo kahit minsan kaysa hindi nakaranas ng umibig kahit kailan.
Ang lahat ng panahon ay may kanya-kanyang nakaraan, panahon sa pag-aaral, panahon sa panliligaw.
Ang mauling kabataan dapat na ibalik sa buwan.
Ang tumapat ang patuloy ay malalim sa masugatan.
Dapat silang kapamangin.
Dapat silang ipagbawa ng titigil na kayo sa lubang umuusok na ang tukso. Sumapit na ang sandali upang tayo magtatapos. Igagawad mo ang hatol, ngunit tayo nanonood. Palakpakan muna natin ang makata. Sinong dapat tangalin kampiyon nitong ating balagtasan? Walang duda kapwa sila, magagaling mga aspiran. Kaya itong aking pasya, sila'y patas tabla lamang. Muli natin paulanan na masigabong palakpakan.